Ayan, sa uulitin, magandang umaga sa lahat. Buhay pa ba ang mga inaantok ninyong diwa? Mabuti naman kung gayon. Dahil bago tayo dumako sa panibagong lalakbayin natin topiko sa puntong ito, ay nais kong i-shake-shake muna ninyo ang iyong mga kamay at pakitignan na din ang inyong mga katabi. Nauunawaan ba sa pagbilang ko ng tatlo? Isa, dalawa, tatlo. Ayan, maraming salamat sa inyong kooperasyon. Sa puntong ito, class, ay sabay-sabay naman natin lakbayin ang mga makata, iba't ibang mga makata at mga natatanging akdang patula sa panahon ng Hapon. Ngayon, kikilala, kikilalanan natin kung sino-sino nga ba ang mga kilalang mga makata sa panahon ito. Meron ba kayong mga kilalang maka, mga makata? Dahil dyan, titignan natin at aalamin natin. Una na dito ay meron tayong tinatawag. Kilala niyo ba ang nasa larawan? Nasa pinakataas na larawan? Hindi? Kaya naman pakibasa ng sabay-sabay. Sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, simulan. Ayan! Base sa impormasyon na nasa taas klase, sino nga ba ang unang kilalang makata sa panahon ng Hapon? Siya ay si Clodualdo del Mundo. Ang lagi lamang nating tatandaan, class, na sa panahong ito ay siya ay mahusay na manunulat ng tula at maikling kwento. Ibig sabihin, hindi lamang siya sikat na makata, kundi kilala rin siya sa pagsulat ng mga maiikling kwento. Tandaan niyo lamang na siya ay mahusay na manunulat sa maikling kwento. Naiintindihan lang ba, Binibining Viray? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawa. Alam kong mayroon na tayo or natalakay na natin sa mga nakaraan pa kung sino nga ba si Liwayway A. Arceo. Si Liwayway Arceo, class, siya ay kilala ring makata sa panahon ng Hapon, na kung, siya, na kung saan siya ay manunulat na kilala sa mga maik- maiikling kwento. Hindi lamang siya makata at tagapagsulat din siya ng maikling kwento na kung saan ito ay may karaniwang temang masidhing damdamin o di kaya'y paghihirap. Dahil sa, pagpapa, sa pagsakop ng Hapon ay nakakaranas rin ang Pilipinas ng iba't ibang paghihirap. Ngayon ay dumako na tayo sa pangatlo. Sino kaya? Sige, sinong gustong magbasa? Uh, Binibining Muan? Sige, basahin mo. Maraming salamat. Sino nga ulit ang ating pangatlong makata? Siya si Inigo Ed Regalado. Alam kong hindi natin pamilyar. Si Inigo Ed Regalado, class, siya ay ang veterinarong binti.
Veteranong Makata sa panahon ng Hapon. Lagi lamang natin tandaan ang salita na siya ang veteranong Makata sa panahon ng Hapon. Ngayon naman ay kikilala natin si, sino siya? Si Amado V. Hernandez, na kung saan siya ay Makata. Siya ay tinagurian na Makata ng bayan, na kung saan ang kanyang mga isinusulat ay tungkol sa mga pakikibaka sa lipunan. Ngayon naman ay ang susunod. Wala na pala. Ngayon, sino-sino nga ulit sila? Si Eduardo Elmondo at marami pang iba. Naiintindihan niyo lang ba at kilala niyo na ang mga sikat na Makata sa panahon ng Hapon? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa mga natatanging akda sa panahon ng Hapon. Ngayon, ano nga ba ang mga natatanging akda sa panahon ng Hapon? Mayroon tayong tatlo. Una na dito ay ang tinatawag natin na haiku. Ano nga ba ang haiku? Hindi rin natin pamilyar ang haiku, di ba, class? Ngayon, aalamin natin kung ano nga ba ito. Pakibasa ng sabay-sabay. Sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, simulan. Class, ibig sabihin na ang haiku, ito ay ang tula na may, lab, may labing pitong pantig. Ibig sabihin, mayroon itong code sa halimbawa lamang dito sa harap, ito ay binubuo ng five seven five. Ngayon, bakit nga ba masasabi natin na ang haiku ay bakit mayroon itong code na five seven five? Uh, sinong gustong bumahagi ng kanyang kaalaman kapag meron? Sige, dahil ang dahilan kung bakit ito ay five seven five sapagkat binubuo ito ng limang pantig, pitong pantig, at saka limang pantig. Sabay-sabay natin bilangin. Ang isa, ka, dalawa, li, tatlo, ka, apat, san, lima. Diba? Lima ang kanyang pantig. Naunawaan lang ba? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa tanaga. Kung mayroong tinatawag natin na haiku sa panahon ng pananakop ng Hapon, mayroon din tayong tinatawag na tanaga. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tanaga sa panahon na ito? Ito ay pakibasa ng sabay-sabay sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, simulan. Pakibasa ng malakas. Ayan, maraming salamat. Ngayon, ang tanaga naman, ito ay tumutukoy sa tula na may pantig na at bawat taludtod na may apat na taludtod. Ibig sabihin, class, Kagaya ng halimbawa dito sa harap. Ito ay binubuo ng seven, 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 seven. Ito ay bumubuo ng uh, maaaring apat hanggang uh, walong taludtod. At sa bawat linya nito, class, meron itong bilang na pitong pantig ating aalamin. Sinong gustong pumunta dito sa harap at magbilang? Sige, Binibining Chenny, sapagkat nagtataas ka rin yung kamay, pumunta ka dito sa harap. Sige, bilangin mo, Binibining Chenny. Sige. To, toong sinungaling. Di ba pito, Binibining Chenny? Ayan, kaya ito ay ang tinatawag natin na tanaga. Ito ang pamamaraan ng pagsulat ng tula sa panahon ng Hapon. Ngayon naman ay dumako na tayo. Naintindihan niyo na ba ang haiku at tanaga? Sige, aalamin natin yan mamaya sapagkat magkakaroon tayo ng pasulit. Ngayon ay dumako na tayo sa panghuli. Ito ay ang mga tulang makabayan. Ang mga tulang makabayan sa panahon ng, ng Hapon, class, ito ay tumutukoy o ito ang mga tula na nagpapahiwatig ng pagkamakabayan, uh, sakripisyo at kalayaan ng mga na-experience o mga naharap ng ating mga kapwa mamamayang Pilipino. Nauunawaan niyo na ba, class, ang ating tinalakay sa puntong ito? Mabuti naman kung gayon. Kaya naman, mayroon pa ba kayong mga tanungan? Wala na? Sige. Sa kabuuan, class, ang mga makata at mga natatanging akda sa panahon ng Hapon ay nagpapaki- nagpapakita lamang ng kayamanan o kayamanan ng ating bansa sa mga natatanging mga panitikan na siyang nag nag-aambag sa panitikan sa kasalukuyan. Kaya naman dapat natin itong alagaan. Naiintindihan ba? Mabuti naman kung sa gayon. Sana naman ay mayroon kayong mga natutunan sa puntong ito.